Sa baseball, palaging tatlong strike at out ka na. Noong gabi ng Agosto 20, nagpasya ang Ukraine na lampasan ito. Nagpakawala ito ng apat na sunod na strike. Unang tatlo, nagpa-out sa Russia. Ikaapat, tuluyang nagpabagsak dito. Bakit? Hindi lang basta-basta ang mga ito na malalalim na strike. Ang ginawa ng Ukraine ay isang planadong serye ng pag-atake na nagresulta sa gabi ng strike na sumira sa nerve center ng Russia. Dadalhin muna namin kayo sa Rostov, pinakamalapit na oblast ng Russia sa Ukraine border. Mahalaga itong tumulong sa Russia na ipagpatuloy ang mabagsik na drone at missile attacks sa mga lungsod ng Ukraine sa digmaan. Ngunit langis, hindi planta ng drone o paliparan, ang tinarget ng Ukraine noong gabi ng Agosto 20 at malaki ang tinamaan ng Ukraine. Nagbigay ang Euromaidan Press ng mahahalagang detalye sa artikulo noong Agosto 21 tungkol sa apat na pag-ataking tatalakayin sa video na ito. Sa Rostov, iniulat na nagpadala ang Ukraine ng mga drone upang tamaan ang Novoshakhtinsk Oil Refinery. Nalampasan ang Pantalon at Tor Anti-Air Defense System. Pinapakita ng mga depensang ito kung gaano kahalaga sa Russia ang refinery na tinamaan ng Ukraine. Hindi kayang tiisin ni Vladimir Putin na mawalan pa ng operasyon ang alinman sa kanyang mga refinery. At ipapaliwanag namin kung bakit maya-maya lang. Kaya ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para protektahan ang refinery na nasa Rostov. Hindi ito nagtagumpay. Ayon sa Kiev Independence, nagdulot ng sunog sa refinery ang drone attack ng Ukraine. Matatagpuan ito 6 na milya mula sa hangganan ng Russia at Ukraine at 120 milya mula sa frontline ng digmaan sa Ukraine. Malalim ang pag-atake at winasak ang Novoshakhtinsk Refinery. Sabi ng mga residente, nagdulot ito ng hindi bababa sa limang pagsabog sa paligid ng pasilidad. Ayon sa Kiev Independent, hindi pa nila makumpirma mag-isa ang pag-atake noong Agosto 20. Marahil hindi na rin kailangan. Ang mga kumakalat na video sa social media ay sapat ng ebidensya para makumpirma ang tagumpay ng pag-atake. Ibinahagi ng Euromaidan Press X account ang ilang video ng naglalagablab na apoy sa pasilidad ng Novoshakhtinsk. Hindi ito maliit na sunog. Sa tatlong video ng Euromaidan Press, makikita ang mga apoy at makapal na usok na umaakyat sa gabi. Maaaring tinamaan ng Ukraine ang imbakan ng langis sa atake sa Rostov. Kung totoo ito, malaking kawalan ng langis para sa Russia. At dito tayo bumabalik sa nauna nating sinabi tungkol kay Putin na hindi niya kayang mawalan pa ng mas marami sa mahalagang sangkap na iyon. Madalas nang tinarget ng Ukraine ang oil refinery ng Russia sa digmaan. Mahalaga ang mga pasilidad na ito sa makinaryang militar ng Russia. Ang refinery ang nagko-convert ng krudong langis sa mga produktong kailangan, tulad ng gasolina, lubricants, at iba pang langis para sa mga tropa ng Russia sa frontline.
Kita ang supply chain dito. Russia ang nagmimina ng krudo at dinadala ito sa kanilang refinery. Ginagawang gasolina, diesel at iba pa ng mga refinery ang krudong langis at ipinapadala ito sa Russia o iba pang destinasyon. Dinadala ng mga tren ng Russia ang mga pinong produktong langis papuntang Ukraine, kung saan karaniwan itong ginagamit para sa mga tangke at mga armored na sasakyan. Sinusubukan ng Ukraine na alisin ang gitnang bahagi ng supply chain na iyon. At ang Agosto ay naging buwan ng nasusunog na langis para sa Russia. Isang araw bago atakihin ng Ukraine ang Rostov, iniulat ng Euromaidan Press na 3 linggong sunod-sunod na drone attack ang ginawa ng Ukraine. Bumaba ng halos 135% ang kapasidad ng Russia sa pagproseso ng langis. 443 milyong tonelada ng oil processing capacity ng Russia ang naapektuhan ng 3 linggong sunod-sunod na pag-atake. Ang pag-atake sa Novoshakhtinsk ay nagdagdag ng 5 milyong tonelada sa apektadong kapasidad, kaya halos 15% ng kapasidad ng Russia sa pagproseso ng langis ang maaaring mawala. Ngayon, naglabas kami ng masusing ulat tungkol sa kung gaano kalaki ang epekto ng mga pag-atake ng Ukraine sa pagproseso ng langis ng Russia. Kaya panoorin ninyo ang video para malaman pa ang iba pang detalye. Pero ang pinaikling kwento ay kapag mas kaunti ang nagagawang produktong langis, mas humihina ang mga sundalo ng Russia sa Ukraine. Hindi aandar ang tangke o armored vehicle kung walang gasolina. Kaya ang mga dating mekanisadong unit ng Russia ay napipilitang umatake sa depensa ng Ukraine nang walang armor. Malamang alam mo nang masama ang ideyang yan at nagdudulot pa ng mas maraming casualty sa Russia. Dahil sa mga pag-atake, nahahadlangan ng Ukraine ang pagbebenta ng Russia ng mga produktong langis abroad. Kaya hindi rin nakakakuha ng dagdag pondo si Putin para sa digmaan. Madaling makita kung bakit target ang langis ng Russia. Ang pag-atake sa Rostov ay pinakabago sa sunod-sunod na insidente. Ipinapakita nito na ang 3 linggong impyerno ng langis ng Russia mula Ukraine ay simula pa lang. Iyon ang unang atake. Ang mga Ruso sa BAT ay nagsisimula ng kabahan kung ano pa ang naghihintay sa kanila sa ika-20 ng Agosto para sa ikalawang atake. Pumunta tayo sa isang base ng pangunahing direktorado ng pangkalahatang tanggapan ng Sandatahang Lakas ng Federasyon ng Russia. Mas kilala bilang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie, ang pangunahing pantalan sa Sevastopol, Crimea. Muli, ang Euromaidan Press ang nagbigay ng mga pangunahing detalye na nagsasabing tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang isang pasilidad na tinutukoy bilang unit militar bilang 9 na 54 na daan at 8 unit militar ng Black Sea Fleet. Ayon sa Exilenova Plus Telegram channel, May mga kasapi ng Russian Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie sa pasilidad, kaya malinaw kung bakit ito naging target ng Ukraine. Ayon sa Kiev Post, nagpadala ang Ukraine ng 10 hanggang 15 UAV sa matapang nilang pagsalakay sa compound ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie batay sa mga lokal na ulat. Ayon sa ulat, nagpaputok ang air defense units malapit sa pagsabog at nagkaroon ng hindi bababa sa dalawang malalakas na pagsabog sa lupa. Gaya ng dati, minaliit ng Russia ang insidente. Si Mikhail Razvozhayev, itinalaga ng Russia sa Crimea, lang ang nagkumpirma nito. May ilang malalakas na tunog na narinig sa paligid ng base ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie at ang mga emergency responder ay papunta na sa lugar ng insidente. Hindi niya sinabi ang dahilan ng malalakas na tunog, pero hindi na rin kailangan. Bakit? Tulad sa Rostov, may video na nagpapakitang tinamaan ng Ukraine ang target na ibinahagi ng XLNOVA Plus Telegram channel. Isang serye ng tatlong video ang nagkumpirma na may malaking sunog sa lupa sa paligid. O mas malamang, mismo sa base ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie. Ang mga video na tila kuha ng mga residente ng Sevastopol ay hawig sa mga video mula sa Rostov Oil Refinery dahil ipinapakita nila ang isang napakalaking sunog na kinunan mula sa malayo. Hindi ito ang mga sunog na sanhi ng drone ng Ukraine na pinabagsak ng depensang panghimpapawid ng Russia. Ganito lang ang sunog kapag malaking target ng Ukraine ang tinamaan. Idinagdag ng Euromaidan Press na kinumpirma ng satellite service ng kumpanyang National Aeronautics and Space Administration na sumusubaybay sa mga sunog sa buong mundo, na may sunog sa base ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie. Kaya gustong atakihin ng Ukraine ang oil refinery ng Russia gaya ng naipaliwanag na dati. Pero bakit gagamit ng mahahalagang long-range drone para sirain ang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie headquarters? Isa sa dahilan ay ang lokasyon. Ang Sevastopol ay nasa Crimea, na sinakop ng Russia mula noong iligal nitong pag-aangkin sa teritoryo noong 2014. Kapag tinatamaan ng Ukraine ang target sa Crimea, nagpapahiwatig ito kay Putin ng pagtutol. Magdudulot ba ito ng formal na pagkontrol ng Russia sa Crimean Peninsula? Plano ng Ukraine na gamitin ang mga drone para mabawi ang Crimea. Ang base ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie ay isa lamang sa mahabang listahan ng mga target sa Crimea na tinamaan ng Ukraine gamit ang kanilang mga drone. Pero mas particular na may kinalaman sa mismong Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie, tinarget ng Ukraine ang base dahil ang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie ng Russia ay isang panganib. Sa madaling salita, ang organisasyon ng mga espiya na Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie ang responsable sa paglikha ng kaguluhan sa Ukraine at sa mas malawak na kontinente ng Europa. Binigyang diin ito ng Security Distillery sa isang artikulo noong Setyembre 2021 na binanggit na ang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie ay nagpapatakbo ng isa sa pinakamapanganib na grupo ng mga hacker sa buong mundo. Kadalasan, nakatuon ang mga grupong Ito sa mga kalabang kanluranin, gaya ng SolarWinds hack kung saan na-access ng Russia ang ilang United States government at business networks. Pero para sa Ukraine, ang isang makapangyarihang puwersa ng mga hacker ay maaaring magdulot ng matinding problema sa mga makabago at kadalasang konektadong armas na ginagamit nito para ipagtanggol ang sarili laban sa Russia. Kasama ang mga sistema ng gobyerno, infrastruktura, at ang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravleniye hackers na kailangang tanggalin bilang banta. Hindi nakuha ng Ukraine ang layunin sa Sevastopol. Pero posibleng napatumba nila ang isa o dalawang kumander ng mga operasyon. Sabi ng strategist, delikado ang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravleniye hindi lang sa paghahack. Nagsulat ito noong Nobyembre 2024. Nagbabala ang pinuno ng Military Intelligence, 5, noong Oktubre, na ang mga ahente ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravleniye ng Russia ay nagsagawa ng panununog, sabotahe, at iba pang mapanganib na aksyon na lalong walang ingat. Sinabi ng kanyang katapat sa Military Intelligence, AIM, na ang mga serbisyo ng intelihensya ng Russia ay medyo naging mailap na. Sabi ng strategist, hindi lang sa Ukraine nangyayari ang ganitong mga pag-atake. Ang mga insidente ng panununog sa Poland, Germany, Czech Republic, at mga Baltic States ay lahat na iugnay sa Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravleniye. Nagkakaroon din ng abala sa French rail system sa unang araw ng Paris Olympics. Ito ay isang organisasyon na gumagamit ng panlilinlang at maruruming taktika para makuha ang gusto ni Putin. Nakakabahala lalo ang pagiging mailap ng mga pahayag na ito. Ang isang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravleniye na hindi na kinokontrol ng mga patakaran na maaring pumigil dito noon ay isang nakakatakot na posibilidad. Inasikaso ng Ukraine ang Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravleniye issue sa Sevastopol, kaya kinakabahan na ang mga Ruso sa BAT. Dalawang sunod-sunod na atake na iyon. Isa pa sa Agosto 20 ay magiging napakasamang gabi para sa Russia. May isa pang atake na inihahanda ang Ukraine. Susunod tayong pupunta sa Yuzhny Air Base sa Khersones Peninsula, na ayon sa ulat ng New Voice of Ukraine, ay tinamaan ng isa pang pag-atake ng drone ng Ukraine na nagdulot ng sunog. Kinukuhanan nito ng pahayag ang Crimean Wind Monitoring Group na gumamit ng Telegram upang iulat ang pag-atake. Alas 3:35 ng umaga, dalawang malalakas na pagsabog ang naganap sa Yuzhny Airfield sa Khersones Peninsula. Sabi ng grupo, may ilang sunog na sumiklab sa lugar pagkatapos. Wala pang ibang detalye sa pag-atake. Konti lang ang alam tungkol sa mga gamit ng Russia sa airbase na inatake ng Ukraine noong Agosto 20. Bagamat maaari tayong gumawa ng ilang tumpak na hinuha, Halos tiyak na may mga bomber ng Russia sa base. Ginagamit ng Russia ang mga eroplanong ito sa pagpapalipad ng misil at glide bomb sa Ukraine, kaya nais itong pabagsakin ng Ukraine. Karaniwang tahanan ng mga helicopter ang airbase. Nabanta rin mula sa himpapawid na gustong sirain ng Ukraine at kadalasang may imbakan ng bala para sa gamit pang himpapawid. Ang pagtama sa mga target na ito ay makakatulong sa opensiba ng Kherson ng Ukraine, pero hindi malinaw kung ano ang tinamaan nila. Ang alam lang natin ay may malalakas na pagsabog at isa na namang sunog. Tumanggi ang Russia na may kakaibang nangyayari. Ayon sa Crimean Wind Telegram Channel. Isinulat ito ni Gobernador Mikhail Kolobok Razvozaev noong 0501, matagal bago nagkasundo sa ulat ng malalakas na tunog sa Voanex Stroiteli Street sa unit militar ng Black Sea Fleet, kasama ang Emercom, Police, Ambulansya at Sevastopol Rescue Service. Nagsasanay ng ehersisyo sa pag-apula ng sunog at pag-alis ng emerhensya sa kondisyong paraang labanan. Dahil sa malinaw na dahilan, hindi agad ipinapaalam ang ganitong ehersisyo. Halos mabibili na namin ang palusot na ang malalakas na pagsabog ay maaaring dulot ng ilang uri ng ehersisyong militar na kinasasangkutan ng Black Sea Fleet. Halos, ayon sa kanila, tuwing madaling araw isinasagawa ang mga drill na iyon, na talagang walang saysay maliban na lang kung aaminin mong nagsisinungaling si Razvozaev. Agad nabunyag ang kasinungalingan matapos sabihin ito ng gobernador ng Russia bilang Crimean. Sabi ni Wind, nakuha na ng mga satellite ng kumpanya ng National Aeronautics and Space Administration ang ebidensya ng malalakas na sunog sa Yuzhny Air Base. Anong ehersisyo ang ginagawa nyo na kailangang sunugin ang airbase? G. Razvozaev, wag sumagot. Alam na namin na wala kang maisasagot na kapani-paniwalang paliwanag. Iyan na ang ikatlong strike at ang Russian na batter ay tumalikod na at naglakad palayo. Hindi pa tapos ang Ukraine. Na-strike out na nito ang Russia, pero may beam ball pa itong handang mag-knockout. At para tapusin ang sunod-sunod na matitinding atake na tumama sa sentro ng Russia, ang beam ball na iyon ay inihagis mismo sa ulo ng Russia. Tama, sa Voronezh Oblast. Balik tayo sa Euromaidan Press para sa detalye. Tinutukoy dito na tinamaan ng Ukraine ang power substation ng Rails sa Voronezh Oblast. Hindi maikakaila ng Russia ang nangyari dahil nakita na ng National Aeronautics and Space Administration satellite ang sunog. At may larawan si Exelenova Plus na nagpapakita ng pinsalang nagawa. Sa halip na magkunwaring walang nangyari gaya sa Khersonas, inamin ng Russia na may drone attack ang Ukraine sa Voronezh Power Substation. Siyempre, hindi naman tuluyang kinumpirma ng Russia na direktang tinamaan ng mga drone na iyon ang target, gaya ng makikita natin mula sa pahayag ng gobernador ng rehiyon ng Voronezh na si Alexander Gusev.
Ibinahagi sa Telegram ng Astra, ganito ang nilalaman ng pahayag. Ang mga puwersa ng air defense na nakaduty sa isa sa mga distrito sa timog ng rehiyon ay nakadetect at nakasira na ng mahigit 5 unmanned aerial vehicle. Ayon sa paunang impormasyon, walang nasawi dahil sa pagbagsak ng mga unmanned aerial vehicle nasira ang pasilidad ng enerhiya, kaya ilang baryo ay nawalan ng kuryente at naantala ang mga tren. Hindi sinisi ni Gusev ang mga drone parts ngayon. Sabi ng Euromaidan Press, naapektuhan ng pagkaantala ang 19 na tren at nagbabala ang gobernador ng Voronezh sa posibleng susunod na pag-atake. Ang malinaw na tanong dito ay, bakit tinarget ang isang power substation ng riles? Ang sagot ay, malaking bahagi ang ginagampanan ng riles sa lohistika ng Russia. Kung naaalala mo ang pinag-usapan nating oil supply chain kanina sa video, baka maalala mo na ang pagpapadala ng pininong langis sa mga tropa sa unahan ay ang ikatlong hakbang ng chain na iyon. Rails talaga ang ginagamit dahil ito ang pangunahing paraan ng transportasyon na inaasahan ng Russia higit sa iba pa. Ayon sa Royal United Services Institute sa isang ulat, ang Russia ay higit pa kaysa ibang militar pagdating sa mga rails. Ang mga ground forces ng Russia ay umaasa sa malawak nitong network ng riles para ilipat ang mga tropa at kagamitan sa buong bansa para sa mga pagsasanay tuwing panahon ng kapayapaan at para magmobilisa at suportahan ang mga tropa sa panahon ng digmaan. Higit pa kaysa sa alinmang bansa, ibig sabihin nito ay hindi makakapagpadala ang Russia ng kahit ano saan man kung wala silang access sa mga rails na nagbibigay ng mahalagang konteksto sa pag-atake sa Voronezh. Kung target ang power station, pansamantalang titigil ang serbisyo ng riles. Ang mga pagkaantala ay pumipigil sa gasolina, kagamitan, at tropa na makarating sa harapan, na pabor sa mga tagapagtanggol ng Ukraine. Nalaman na rin ito ng Ukraine at gumagawa sila ng mga paraan para mapabagsak kahit ang pinakaarmadong tren ng Russia. Tinalakay namin ito sa kamakailang video, kaya panoorin para malaman ang pagdepende ng Russia sa riles. Nagresulta ito sa apat na pag-atake sa isang gabi at malaking pinsala sa mga pangunahing infrastruktura ng Russia na sumusuporta sa pananakop ni Putin sa Ukraine. Ngunit marahil kasing halaga rin nito ay ang Agosto 20 ay pinakabagong halimbawa kung paano mas pinagtutuunan ng pansin ng Ukraine ang malalalim na pag-atake. Inaatake ang likuran ng Russia para pahinain ang puwersa nila sa harap. Ngayong Agosto, at hindi pa tapos ang buwan, naglunsad na ang Ukraine ng 27 drone attacks sa mga target sa loob o okupadong teritoryo ng Russia, ayon sa British Broadcasting Corporation noong Agosto 15.
Isang linggo na mula nang ibahagi ang mga numerong iyon at nadagdag pa ang hindi bababa sa apat na pag-atake mula Agosto 20. Gayunpaman, ang punto rito ay ang mga ganitong uri ng pag-atake ay bahagi ng isang napakalinaw na estratehiya na sinusunod ng Ukraine. Sabi ni Charles Kupchan, Senior Fellow ng Konseho sa Ugnayang Panlabas, may dalawang layunin ang kampanyang malalim na pag-atake. Ang una ay tamaan ang mga target tulad ng imbakan ng langis at pasilidad militar. Aniya, maaaring humina ang kakayahan ng Russia sa digmaan at lumiit ang kita ng ekonomiyang pandigma nito. Layunin ding dalhin ang digmaan sa mga mamamayang Russian sa bawat matagumpay na pag-atake ng Ukraine at kahit na iyong mga nauuwi sa pagbagsak ng mga drone ng Ukraine mula sa himpapawid. Nagsisilbing palaging paalala sa karaniwang Ruso na ang kanilang pangulo ang nagtulak sa kanilang bansa sa isang digmaan na wala namang naidudulot na kabutihan sa kanila. Sa kabuuan, ang estratehiya ng Ukraine ay pataasin ang gastos ng digmaan para sa Russia. Umaasang ang tumataas na gastos ay makakatulong kumbinsihin si Putin na itigil ang kanyang agresyon at pumayag sa isang matibay na tigil putukan. Sabi pa ni Kupchan, tiyak na maraming pinsala ang nangyayari. Bagamat masyado pang maaga para sabihin kung magkano ang nagastos ng Russia sa apat na pag-atake noong Agosto 20 sa usaping pera. Alam nating nawalan ng bilyon-bilyong dolyar ang Russia dahil sa matinding pag-atake ng Ukraine noong unang kalahati ng 2025 dolyar. 95 bilyon ang hindi direktang pinsala dahil sa pagkaantala ng mga ganitong pag-atake, bukod pa sa 13 bilyon na direktang pinsala. Ayon iyan sa mga datos na ibinahagi ng Commander-in-Chief ng Hukbong Ukranyano, Oleksandr Syrskyi, at iniulat ng Kiev Independent. May epekto rin ito sa tropa ng Rusya. Isipin mo kung ano ang inatake ng Ukraine noong gabi ng Agosto 20. Ang isang oil refinery na iniwang naglalagablab ay nangangahulugan ng mas kaunting supply ng gasolina para sa mga sundalong Ruso sa unahan. Ang pagsira sa Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie Headquarters ay malaking dagok sa hacking at paninira ng Rusya. Ibig sabihin, hindi nila kayang pahinain ang Ukraine mula sa likod ng linya. Ang nasirang airbase ay maaaring magdulot ng mas kaunting missile at glide bomb na papunta sa Ukraine para suportahan ang opensiba ng Rusya. Ang pagsasara ng tren dahil sa pag-atake sa power substation ay nagdudulot ng pagkaantala sa lohistika. Maaaring mapigilan nito ang opensiba ng Rusya o mapilitang gawin kahit kulang sa gamit. Layunin nitong pahinain ang makinarya ng digmaan ng Rusya. Kung magpapatuloy ang Ukraine sa bilis ng pag-atake tulad noong Agosto 20, mabilis mawawala ang Rusya sa laban. Marami pang masamang balita para sa Rusya.
Bago simulan ng Ukraine ang apat na sunod-sunod na pag-atake noong Agosto 20, nakatutok na ito sa mga misil ng Russia. Biglang humina ang lakas ng misil ng Russia. At lahat ng ito ay dahil sa kombinasyon ng malalalim na pag-atake, mga parusang ipinataw ng kanluran, at isang matapang na operasyon ng drone na sumira sa isang katlo ng strategic bomber fleet ng Russia. Alamin pa ang iba sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa mga pinakabagong malalakas na pag-atake ng Ukraine. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.